Tara, samahan nyo ako, magpapalit tayo ng headlight sa Starex. Let's go! So yun guys, makikita natin. May ilaw tayo sa right side, tas dito sa left wala na. So, kailangan natin magpapalit na. So ito yung bulag na part. Then ito yung meron. HID yan before. Ngayon LED na tayo. Keon Sondra tayo ngayon. So ito yung Keon Sondra. Dito lang siya sa Mandaluyong. So yan, nakakabit na yung isang LED. So this is for comparison. Yung left is yung LED, yung right is yung HID. So may difference talaga. Dito maliwanag pa. Ito yung view from the inside.
Suck, fuck. I'm the ice cream man. She chunky monkey. I'm the ice cream man. Yeah. She chunky monkey.
So yun, tinatanggal na yung tape. Kasi pag tinanggal yung bumper, tumatama minsan yung bumper sa paint.
All these diamonds dusty.
So ito na yung test natin. So, medyo maliwanag pa nga dito. Nasa KFC ako, Santa Cruz. So ito na yung headlight natin. Good morning. So ito siya from inside.
But I ain't no rush. I'm the ice cream man. Yeah. I ball every summer.
So,
These boys wanna run it, that's cool, 'cause I need more runners.
yan. Sobrang liwanag.
Tell them give me more condoms.